At least, napasaya natin mga bata, mga kakagats, no? So wala nang intro-intro for today's video, mga kakagats. So, naisip ko yung mga batang napadaanan natin kanina. Bibigyan lang natin mga kunting halaga lang naman, kunting regalo. So hindi man tayo nakabigay yung last time na Pasko o New Year. So, nangako man tayo sa bata. So magdaan tayo mamaya ngayon that bibigyan natin sila ng konting barya-barya lang, kahit basta meron lang konti, at least masaya na yung mga bata. So samahan niyo ako, mga kakagats. Galing tayo ng trabaho, galing tayo ng biyahe. So, pauwi na tayo sa amin. So I hope dumating yung mga bata. Nag-aantay sila. Kasi nangako pa din ako sa mga bata eh. Kahit sa maliit na paraan na may pamasko tayo sa kanila. Samahan niyo ako, mga kakagats. Tara! Bang bang!
Anyways, nandyan ang mga kakagats, no, galing tayo ng biyahe. Biyahe pa tayo kanina, start tayo ng early morning 5 a.m. hanggang kuan lang tayo. 3 p.m. lang tayo kasi Saturday man tayo nagbiyahe. So early tayo nag-uwi. Nakita natin yung mga bata kanina, can share lang natin ng konting tulong. I hope madaanan natin sila, mga kakagats, kasi nangako ako sa kanila na ano, yung Pasko, yung New Year, sana bigyan ko sila ng pamasko, aginaldo, kahit barya-barya lang lamang, mga kakagats. I hope andito sila kasi sabi nila magsasayaw daw silang Pop-up Doll. Andyan sana.
Dito na tayo sa may entrance, mga kakagats, no? I hope andito sila ngayon.
So ayan, mga kakagats, no, yung mga bata. Ayan ang mga bata na bibigyan natin ng konting regalo, konting kuan lang naman, barya-barya. I hope maging masaya naman sila. So nangako tayo sa kanila, bibigyan natin sila ng konting barya. So ito na, mga
Sa akin talaga ako, mga kakagats, habang nilapitan ko sila, hindi ko inakala. Ako pang na-surprise sa sayaw nilang Pop-up Doll. Ang gaganda-gandang sayaw nila. Ang cute.
Baka sa kanilang mga ngiti ang higpapawi ng pagdating natin, mga kakagats, no? Ayan, ang saya-saya nila. Abot langit ang tuwa nila nang dumating ako dito ng mga time na ito na hindi ko ina-expect, andito pala sila at totoong palang sumayaw talaga sila ng Tinaguang viral na dance daanan na Pop-Up Doll. Ayan oh, tuwang-tuwa ng mga bata. Abot ngiti, abot langit ang saya-saya nila. Ramdam ko ang saya ng mga bata, mga kakagats, no? Kasi dyan tayo nanggaling sa pagkabata. I hope sa mga nakapanood nito, ganun din. Huwag mahiyang magbigay, mag-share ng kung anong meron ka kahit sa maliit na paraan.
As long wala kang inaapakang tao at nakapagbigay ka pa ng saya sa iba, di ba? Again, hindi ako mabait na tao pero busilak ang puso ko tumulong.
Pamahagi na natin sa kanila. Isa-isa.
Thank you, salamat.
Ayo. Ayo. Go. Ayo.
Salamat po.
Ayo. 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 At least, napasaya natin mga bata, mga kakagats.
Thank you. Ang babait ninyo. Thank you.
Salamat sa inyo. I hope napasaya ko kayo ha. Masaya naman kayo.
Opo.
Ano yung masasabi niyo kay KagatKing?
Thank you. Thank you.
Sige, palakpakan niyo yung sarili. Palakpak. Happy New Year and Merry Christmas ha. Kahit late na tayo. Yan ko na yung pangako ko sa inyo. Sige, I hope maging masaya kayo. So ayan mga kakagat, sa alam niyo naman ang malaking puso ni KagatKing sa mga bata at sa mga matatanda. Hindi lang sa mga bata, sa lahat kung kayang iabot ni KagatKing ang tulong niya, i-share niya mga kakagats kahit sa maliit lang na paraan lang. So yan ang mga kakagats mo, nasaksihan ninyo yung bagong buwan natin si mga bata na bagong bigyan na natin kunting pahalaga, kunting barya, kahit barya-barya lang. At least nasa puso natin na tumulong sa kapwa natin. So, yan lang mga kakagats. Tayo babiyahe na muli. Beng, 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 beng. Paalam mga kakagats. Paalam sa inyo.